Gabi mga par eh. Mga par. Grabe kat ang ano. Malay na konti sa tent mga par. Yung mga par. Sa unahan. Para mabigat na rin talaga ang ulo ko mga par. Gusto ko magpahinga ng umaga na mga par. Nagbubukang liwayway na mga par. Yun mga par oh.
Sa mga oras na ito ay muli akong aakyat sa kagubatan para maghanap ng makampingan. Iba nga lang ang estilo ko sa pagkamping sa kagubatang ito dahil lampara lang ang gamit kong ilaw o muron ang tawag sa amin ito. Ang lampara o muron ay ginagamit ito ng mga sinaunang tao na nakatira sa kagubatan, kaso lapitin pala ito ng masamang elemento. Kaya sa mga oras na ito ay ready na ako kahit anong masamang elemento na lumapit sa akin sa pagkamping ko sa gubat na to. Nagbiyahe ako na mas maaga para pagdating ko doon ay prepare ko na ang mga gamit ko sa pagkamping. Magbigay ako ng babala sa mga manonood nito na huwag niyo itong gayahin pag hindi niyo kaya na magsindi ng muron sa kagubatang ito. Kasi nga lapitin ito ng masamang elemento, baka ano pang mangyari sa inyo. Pero kung kaya nyo naman, pwede nyo itong gayahin para maranasan nyo rin kung gaano katakot ang ginawa ko dito. At ito na nga, nakarating na ako sa gubat kung saan ako magcamping. Maya-maya lang ay binaba ko na ang mga gamit ko sa motor. At maya-maya rin naghanap na rin ako ng matuyuan ng aking tent.
Magandang gabi sa inyo mga par. Ngayon mga par, eh, dito na ako sa gubat mga par. Ngayong gabi ay samahan niyo ako magcamping ulit mga par sa gubat na to. Kaya ngayon eh, habang maaga-aga pa, eh, iset up na natin mga par yung ating tent. Samahan niyo ako mga par. Mga par, ibaba na natin tong ano, tent natin, iset up na natin mga par. Set up na natin tong ating Tent, kabit na natin mga par habang maaga-aga pa. Bago ako mag-set up ng tent mga par, magsindi muna tayo ng lampara. Sa amin ito mga par ay muron. Sindihan na natin mga par para may ilaw tayo dito.
Bago ako nag-set up ng tent ay sinindan ko muna ang lampara o muron para ito magiging silbing liwanag sa paligid nito.
Mga par, tapos na natin i-set up yung ilaw natin. Ngayon mag-ano naman tayo ng tent. Mga par, tapos na i-set up natin yung ano, tent mga par. Okay na mga par, pwede na tayo mag, ano, umpisa mag-camping.
Nasit up ko na lahat ang magagamit ko sa pagcamping. May mailang kakape na tayo dahil sa malamig sa gubat na to.
Mga par, dito ito. Ngayong gabi mga par, eh, ito lang yung magiging silbing ilaw ko. Tawag sa amin ito mga par, eh, muron. Sa iba naman eh, lampara ito mga par. Nakakaba dito mga par kasi gubat ito. Tapos ito pa yung gamit kong ilaw mga par, ganito lang. Pero yung ilaw ng kamera ko mga par, eh, talagang papapaganahin ko to kasi medyo malabo mga par kasi pag ito lang. Medyo malamig-lamig na yung panahon mga par. At dito sa gubat, magkape muna tayo mga par. Tapos nagdala na rin ako ng pangpatay sa lamok mga par. Para hindi tayo lamokin dito sa gubat. Kape tayo mga par, kape muna tayo. Kasi malamig na dito sa gubat mga par. Para mo'y tumakbo.
Habang naghahanda ako para magkape at nagsasalita sa kamera, mayroong kumuluslos sa likuran ko. Hindi ko na lang ito pinansin.
Pag ito lang talang gamit mong ilaw mga par sa gubat na to. Grabe kadilim mga par. Mahigit isang baso to mga par eh. Grabe kadilim mga par.
May kadilim doon mga par. Huwag na yan.
Malapit ng alas onse ng gabi, ito na narinig ko ng iba't ibang klaseng tunog sa gubat na to.
May mga hayop dito. Yan yung mga par. Nakakatakot yung mga tunog ng hayop dito mga par. Kakaiba. Lalo na dyan mga par. Yan. Grabe kadilim mga par. Bahala na to mga par, bahala na to.
Naglagay ako ng mic sa katawan ko para marinig nyo rin kung anong tumutunog sa paligid ko.
Kape muna tayo mga par. Grabe. Grabe kalamig dito mga par. Sa gubat na to. Tayo ang balahibo ko mga par sa lamig. Mahina na mga par, mahina na. Grabe oh.
Ah, uy. Maliwanag talaga ang buwan mga par. Grabe kaliwanag ng buwan. Mga par, maliwanag ang buwan din yung mga par. Yan. Grabe kat ano, ang buwan. Possible pa lang siguro to. Paano na ito mga par? Half, ano, half moon.
Bago ako matulog ay maglibot-libot muna ako sa paligid nito. At ito nga, meron akong naramdaman na may lumipad sa taas nito.
Yung mga par. Samahan niyo ako mga par na maglibot-libot muna ako dito mga par. Sa ano na to. Mga par. May narinig ako mga par na may naglipad sa, sa ulunan ko. Sana nakuha na ng video mga par. Kasi nakaganon ako eh. Liwanag pa naman ng buwan mga par. Oh.
Kaso hindi lang ito nakuha ng video at ito na, nilibot ko na ang bawat paligid nito.
Ang lakas ng lipad mga par. Yung mga par. Maglibot-libot muna ako mga par bago ako mag pahinga ng konti mga par. Grabe grabe sa gubat na ito mga par. Grabe ang gubat talaga. Malayo na ako sa tent mga par. Grabe oh. Grabe kadilim mga par. Grabe ka man. Grabe kadilim. Ay, nasa sa tent mga par, malayo na ako. Grabe ito. Piki ka dito mga par sa kalsadang ito kasi sa bungad malaki. Pero pagdating pala dito, grabe kakitid mga par. Hirap pa yung isang tao na magdaan dito.
Grabe yung buwan mga par. Nasunod sa akin yung buwan mga par. Oh. Taas pa ng puno mga par. Ay. Grabe. Dito may lagusan din dito mga par. Oh, laka. What the? Katakot na dyan mga par. Grabe ka. Liblib masyado. Balik na tayo sa tent mga par. Dito ko ilagay yung isang ilaw mga par.
Bago ako magpahinga at matulog, tumambay muna ako ng mga ilang oras sa labas ng tent ko.
Ay, mga par. Kalatian na ng gabi mga par. Kasi hindi na tayo mga par ng katol. Medyo ano na. Dami lamok. Hindi tayo ng katol mga par. Grabe ano na. Grabe.
Ito na, sumapit ng alas dose trenta ng gabi. Habang natutulog ako, nakuna ng kamera ang isang anino sa labas ng tent ko. At mayroong mga hayop na tumutunog sa gilid nito.
Yung mga par eh, yung parang mabigat na rin talaga ang ulo ko mga par. Gusto ko muna magpahinga ng kahit mga ilang oras. Bahala na to mga par. Pahinga tayo mga par. Iwan ko lang yung kamera mga par sa labas ng tent. Para malaman natin kung may maglapit dito eh maano agad natin mga par. Pero hindi ko lang saraduan yung tent mga par. Para kung ano, mabilis lang ako makatakbo. Ano may mangyari dito. Tara mga par. <sighs> Dahil lamok mga par. Dahil lamok.
Pagmasdan niyo po na mabuti, anino na pula ang mata ang nasagap ng kamera ko. Dito, pagising ko, wala akong kalam-alam, mayroon na pala nangyari na kakaiba sa paligid ko.
Hindi ko alam, nakatulog na pala ako mga par. Mahina na mga par, mga ilaw. Lupat na ilaw ko mga par. Lupat na yung battery.
Lubat na ang battery ng kamera ko, pati ang flashlight nito. Pati ang muron mahihina na, kaya nagpalit muna ako ng battery ng aking kamera. Pati mic ng kamera ko mahina na rin, kaya pinalitan ko na rin ito.
Mahina na yung mga ilaw mga par. Alas dos na ng madaling araw mga par. Patakot yung huni ng ibon mga par. Ah, naginaan na mga par. Yung katol ko wala na. Sindi tayo ulit ng katol. Ah. Ah. Grabe tulog ko rin mga par. Sarap talaga matulog sa bundok eh. Medyo mainit-init na malamig-lamig. Ah. Selector ko. Tayo katol, palitan natin.
Swabe dito. Wala. Grabe ka. Lamig. Ilaw ng kamera ko mga par, lubat na. Buti na lang eh. Nakadala ako nito mga par ng power bank na maliit para sa ilaw ng kamera kasi pagka ito lang muron mga par, grabe ito mga par. Masyadong mahina, hindi ko makita ang mga paligid. Tapos natandaan ko pa dati mga par, yung kwento ng nakatanda noon. Matatanda, pagka ganito raw ang gamit mo ilaw sa bundok mga par, ilapitin daw ito ng ano, yung alam niyo na yung kakaibang nilalang, alam niyo na yung mga par. Nakakatakot ng ganito gamitin sa bundok kasi lapitin ito ng mga, yun nga, kahit anong mga samang nilalang. Charge muna natin yung battery mga parang il kamera.
Habang sinacharge ko ang baterya ng kamera ko, habang nagpapalipas tayo ng umaga, ay magkape-kape muna tayo.
Sina-charge ko na yung battery mga par. Kape muna tayo ulit mga par. Mga par, nakikita niyo ako mga par. Palit muna ako ng battery na kamera mga par. Yun, salamat mga par. Napagpalit na ako ng battery mga par kasi grabe lubat na yung battery ng kamera ko. Bali mga magadaling araw na mga par, alas tres trenta na mga par ng daling araw. Baka may nakaabang sa atin dito. Maglibot-libot muna ako ulit. Magdamag talaga pala ang buwan ngayon mga par. Ayan mga par. Yan.
Habang nasa labas ako ng aking tent, may naramdaman ako na may gumalaw sa unahan nito.
Para may dumaan mga par. Grabe kadilim mga par.
Iniwan ko ang isang muron sa bandang unahan kasi napakadilim nito para malaman ko rin kung ano nangyari habang nasa tent ako.
Iwan ko dito isang ilaw dito sa malayo. Para may, para may silbing ilaw ako mga par. Iniwan ko yung isang muron doon. Ang sarap sana magpalingas mga par, ang problema. Baka masunog tong gubat.
Grabe dito mga par. Napakagubat talaga dito mga par. Sus, grabe. Baka may nagmamasid sa akin dito mga par habang natutulog ako eh. Pero grabe, may, may butas dito mga par na maliit lang. Balik na ako sa tent. Kape tayo uli mga par, kape. Ah. Kape mga par. Hintayin na natin sumapit umaga mga par, hindi na makatulog ng ganito. Ah.
Dito, magkape muna tayo para hintayin ko na lang ang pagsapit ng umaga nito.
Ah. Nainit pa rin mga par yung kape. Yung ilaw mga par na isa doon ko lang nilagay. Para makita ko yung banda kasi napakadilim doon mga par. Buti nakatulog-tulog ako kanina mga par. Naghina na yung ilaw doon sa kabila mga par. Yung isa. Ubos na yung krudo. Dito.
At ito na, sumapit ang umaga at nalampasan ko ang nakakatakot na camping ko sa gubat na ito. At nagpapasalamat ako pagkat walang nangyari sa aking masama.
Yun mga par. Umaga na mga par. Nagbubukang liwayway na mga par. Yun mga par oh. Ay. Grabe, nakaraos na naman tayo mga par sa pagcamping natin mga par. Bukang liwayway na mga par. Grabe yung buwan nandiyan pa mga par oh. Damag yung buwan talaga mga par. Grabe. Kaya na yung isang ilaw ko mga par oh. Tatlo na lang may na may naiwan. Labas tayo mga par. Ano na mga par, grabe kaliwanag na mga par. Ah, patay na mga ilaw ko mga par. Yun, yun na lang na yun, nahina na mga par. Napatay na yung isa. Yun mga par, grabe. Pa na. Ay, diyan ako nagpunta kagabi mga par oh. Diyan sa ano na yan, sa Skinita, puntahan ka natin mga par kasi dito, dito mga par, kalaki ng bungad nito, papasok. Pero pagdating doon, grabe kaliit. Kaya puntahan ko to mga par bago ako mag-uwi. Ito, ito mga par oh. Pinuntahan ko kagabi. Mga gubat dito ay no. Grabe. Sukal masyado. Wow. Yan mga par oh. Pinuntahan ko kagabi. Grabe sukal pala ito dito. Ano? Yung iskinita na sinilip ko na ano, papasok. Ngayon mga par, grabe, madilim pa rin ngayon. Saka ito mga par, eh, ang sabi ko mga par. Ito yung sabi ko mga par na paliit ang ano dito, yung tama lang tao makadaan. Pero pagdating doon sa bungad, grabe kalaki doon, dito paliit. Yung ito mga par, baka manakaw yung mga gamit ko doon. Yan mga par, oh. Uy! Kasi pataas pa, pataasin pala ito mga par. Ito yung mga babae na dyan mga par, oh. Takot lang kasi ako mga par, grabe ka ano dito. Grabe lapit ng ulap mga par. Hmm. Nakakatakot dito mga par. Ay, hindi na dito mga par, nakakatakot. Oh, grabe. Layo pa. Yan mga par. Patunay mga par na dito ako sa kagubatan, sa kabundukan. Yan mga par, oh. Palibot sa akin itong bundok na mataas.
Yan mga par. Nakikita niyo yan mga par. Yan, grabe kataas sa bundok. Dito ako sa ilalim ng bundok ba. Yan oh. Yan. Oh. Taas ng puno. Bundok talaga mga par. Oh. Baba na tayo, punta na sa tent mga par. Kasi baka mawala yung mga gamit ko dun. Yan mga par. Dito tayo ng gamit mga par. Ayun mga par, okay na lahat mga par. Naligpit ko lahat yung aking mga gamit. Uwi na tayo mga par. Salamat pala mga par sa suporta nyo palagi sa akin sa camping na ito. Uh, salamat mo pala mga par sa suporta nyo po sa aking explore. Sa pagcamping ko po sa gubat ngayong gabi. Kaya ayun mga pare, nagpapasalamat talaga ako sa inyo lahat. Sa patuloy yung suporta sa akin. So, dito na lang mga par. Ingat po kayong lahat.